Hello Philippines and hello world.
Hi guys, kain po.
<laughs> Ang laki ng ulam ko, oo. Pak na pak. Binayabasang bangus. Oh. My favorite. Siyempre, pag pagod, kailangan kumain ng paborito. <laughs> So, pagod na pagod ako. Kaloka. Pero okay lang. Mm. Ah? Mm, kamote. <laughs> Tops. <laughs> Kamote tops. Anong ulam niyo dyan? Mm. Ang sarap. Mm. Ang sarap. <laughs> Ang laki. Mm. Halos isang kilo. Mm, diba? Ay.
Ilang minutes nga ba?
Pak na pak. Isang kilo. <laughs> Ilang minutes na ba? Ikaw ron.
One.
<laughs> Di siyempre yung dati pa rin, di ba?
Two.
Wala na akong energy para kumain sa labas. <laughs> Hindi actually. May mga token kasi kami nung birthday ni Maro, nanalo kami ng token. Eh kaya kami pabalik-balik sa S M kasi nga may mga token kami.
Ngayon naubos.
Kaya libre yung laro ni Maron. So ang, ang ano lang, ang gagasto lang namin yung pagkain.
Naubos.
Tsaka para malibang-libang din. Di ba dumarating din yung sa, uh, pana, sa buhay natin yung para tayo nadidrained. Para tayong may stress ng bonggang-bongga. Pero hindi. Parang lang. <laughs> Kaya, lab, kaya lumalabas ako, lumalabas kami ni Maron. Di ba? Hindi naman masama. Mm. Ang sarap nung talbos ng kamote.
Two na.
Ang taba, oh. Grabe. Mm. Mm. Ang kapal ng taba ng bangus. <laughs> Meron akong vlog.
Two minutes na yun.
Kaya lang hindi ko <laughs> na-upload. At pagod ako. Bubus over pa ako. Mm, ulam mo? Ang ulam mo?
Itlog na may giniling.
Giniling. Paborito niya. Okay, hanggang dito na lang aming vlog, mini vlog, kain vlog. <laughs> Basta may ma-upload. I love you all and I thank you. Thank you. Mag-iingat po kayong lahat. May God bless to you.